Sa physics, ang fluid ay isang substance na pwedeng dumadaloy at may kakayanang ma-deform depende sa hugis ng paligid. Pwede itong isang likido o kaya isang gas. Pagdating sa mga sasakyan, maraming iba't ibang uri ng mga fluids ang ginagamit para tumakbo ito ng maayos. Lahat ng ito ay mahalaga dahil meron itong kanya-kanyang silbi para makapagmaneho ka ng ligtas at maayos, kaya kailangan ay alam mo rin kung ano ang mga ito at saan nakalagay para ikaw na lang mismo ang tumingin kung meron pa itong sapat na laman at dagdagan kung kinakailangan. Alam natin na ang gasolina o krudo ay ginagamit para umandar ang makina, kaya kailangan na hindi ito naubusan ng laman para hindi tumirik ang sasakyan. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang iba pang fluids na ginagamit ng sasakyan at kung paano ito mahanap. Ang isa sa pinakamadali at pinakamahalagang car maintenance para mapanatiling nasa magandang kondisyon ng isang sasakyan ay sa pamamagitan ng pag-check ng mga fluid levels. Sobrang dali rin lang nitong gawin dahil karamihan sa mga ito ay nakalagay sa loob ng engine compartment. Dapat ay regular mo itong tinitingnan para palagi kang sigurado na ligtas kang makakarating sa iyong pupuntahan ng walang aberya, lalo na kapag sa mga long drive. Mas mainam kung palagi mo itong chinecheck isa hanggang dalawang beses sa loob ng isang buwan. Ang makina ay ang nagpapaandar ng sasakyan at binubuo ito ng mga bakal katulad ng mga valves, pistons, cylinder block, crankshaft, at napakarami pang iba. Karamihan sa mga ito ay tumatama sa isa't isa, kaya kailangan ng isang fluid para maging madulas at suwabe ang mga galaw nito, at ito ang tinatawag na engine oil. Kilala rin ito sa tawag na motor oil o engine lubricant dahil hindi lang ito binabawasan ng friction, pinapanatili rin ito na maging mas malinis ang loob ng makina. Ito ang nagsisilbing dugo nito dahil dumadaloy ito sa iba't ibang bahagi ng makina sa pamamagitan ng oil pump, kaya isa ito sa pinakamahalagang tinitingnan para hindi ito magkulang. Merong apat na pangunahing klase ang mga engine oil. Ang conventional, high mileage, synthetic blend o mas kilala sa semi-synthetic, at ang full synthetic motor oil. Maliban pa dito, nagkakaiba-iba rin kung gaano ito kalapot o kalabnaw dahil nagdedepende rin ito kung anong klima meron ng inyong lugar. Kadalasan itong pinapalitan kapag nagamit na ito ng five thousand hanggang ten thousand kilometers o kaya ay kung ano ang nakasaad sa manufacturer's recommendations na makita sa owner's manual. Dito mo rin makikita kung anong uri ng engine oil ang pwedeng gamitin dito. Sa pag-check ng engine oil, hindi lang ang level nito ang pwede mong makita, kundi pwede mo ring malaman kung luma na ito o bago pa.
At bago i-check, paandarin muna ng ilang minuto ang makina tapos ay patayin na, pero hayaan mo muna itong lumamig o mag-cool down. Buksan muna ang hood sa pamamagitan ng paghila ng release handle nito sa kaliwa at ibabang bahagi ng manibela sa may dashboard para umangat ito ng bahagya. Ang sunod ay kapain lang ang lock release nito sa gitnang bahagi ng hood. Depende sa sasakyan, merong itinutulak pa itaas, paibaba, pakaliwa o pakanan para pwede mo nang tuluyang maiangat ang engine hood. At habang hinahawakan ng isang kamay, ayusin naman ng kabila ang stand nito para pwede mo na itong bitawan. Ang dipstick ang kailangan mo para ma-check ang engine oil at kadalasan itong nakalagay sa unahan ng makina. Karamihan naman sa mga bagong sasakyan ay kulay dilaw na ito na merong pabilog na hawakan para mas madaling makita. Kumuha lang ng malinis na basahan, tapos ay hilain ang dipstick at punasan muna ang dulo nito bago muling ibalik sa pagkakalagay. At matapos ang dalawa hanggang tatlong segundo, ay dahan-dahan na itong hilain at doon mo makikita ang level nito. Dapat ay nasa pagitan at hindi ito lalagpas ng alinman sa dalawang palatandaan ng minimum at maximum. Kapag mas mababa na ito sa minimum, pwede mo na itong dagdagan. Kumuha lang ng funnel o imbudo para hindi ito matapon. At kapag nakita mo na madumi na o malapit ito sa kulay itim, kailangan na nitong palitan. At dahil ang mga bahagi ng makina ay gawa sa bakal, hindi maiwasan na ito ay uminit kapag tumagal. Ang radiator fluid o mas kilala rin sa tawag na coolant ay pinipigilan ng makina mula sa pag-overheat, kaya isa rin ito sa mahalagang fluid na meron sa isang sasakyan. Bukod sa pagpapanatili sa tamang temperature ng makina, pinipigilan rin ng coolant na magkaroon ng corrosion ang mga bahagi nito. Katulad ng engine oil, meron itong iba't ibang uri at nagkakaiba-iba rin ito sa kulay. Kapag sakaling kailangan mo na itong dagdagan, siguraduhin mo na kaparehong klase pa rin ng coolant na nakalagay sa reservoir nito. Kadalasan itong makikita sa gilid ng engine bay na konektado papunta sa mismong radiator. At maliban sa coolant reservoir, meron itong sariling radiator cap na nakalagay sa bandang itaas nito. Bukod sa makina at radiator, meron rin sariling fluid ang mga preno dahil ang braking system nito ay hydraulic, kaya gumagamit ito ng pressurized fluid para gumana. Kadalasan itong makikita sa likurang bahagi ng engine compartment na merong plastic na lalagyan at merong nakalagay na maximum at minimum para malaman mo kung meron pa itong sapat na laman. Sa takip naman nito ay merong nakasulat kung anong uri ng fluid ang kailangan gamitin dito.
Kapag nakita mo na bumaba na ito sa minimum level, agad itong dagdagan at suriin na rin kung merong tumatagas dito. Kapag meron kang nararamdaman na kakaiba kapag inaapakan ng brake pedal o kaya hindi na ito agad-agad na kumakagat, maaaring kulang na ang brake fluid nito at maaari nito maging dahilan kung bakit umiilaw ang parking brake symbol sa instrument cluster. Katulad rin ng makina, ang mga transmission ay meron ring fluid para ilubricate ang mga gears nito sa loob at pinapanatiling malinis at nagsisilbi rin parang coolant para hindi ito uminit kahit paggamitin ng matagal. Karamihan sa mga bagong modelo ng sasakyan yon ay walang transmission dipstick. At kapag ganito ang inyong sasakyan, mas mainam na kung sa kasa o sa mekaniko ka na lang magpatulong. Pero kung merong dipstick ang iyong sasakyan, kadalasan itong nakalagay sa unahang bahagi ng makina kapag front-wheel drive at nasa likurang bahagi naman kapag sa mga rear-wheel drive car. Kung ang engine oil dipstick ay kulay yellow, ang mga transmission dipstick naman ay kadalasang kulay pula para mas madali itong malaman ang pinagkaiba ng dalawa. Halos wala rin pinagkaiba ang paraan ng pag-check ng transmission fluid sa engine oil. Punasan rin muna ng basa ng dipstick bago muling ibalik para makita kung sapat pa ang dami o kung marumi na ito. Kadalasang kulay pula, pink o light brown ang mga bagong transmission fluid at nagiging brown ito kapag tumagal hanggang sa maging kulay itim. Kapag nakita mong madumi na ito o kaya naman amoy sunog na goma, kailangan na itong palitan ng bago. Ang ibang sasakyan ay merong tinatawag na power steering fluid para mas magaan ang pagliko gamit ang manibela. Halos katulad rin ito ng brake fluid dahil gumagamit rin ito ng hydraulics para gumana. At maliban sa pagpapagaan ng manibela, pinipigilan rin ito na magkaroon ng corrosion at foaming sa loob ng power steering assembly. Ang takip ng reservoir nito ay merong nakalagay na steering o power steering para mas madali mo itong makita. Kapag wala itong dipstick, pwede mong buksan ang takip nito para makita mo kung gaano pa ito kadami. At katulad rin ng preno, kapag naramdaman mo na medyo bumigat na ang pagkabig mo sa manibela o kaya umilaw na ang power steering symbol sa instrument cluster, maaaring kailangan ng dagdagan ang fluid nito. Pero kung ang inyong sasakyan ay merong E P S o Electronic Power Steering System katulad nitong Suzuki Ertiga, hindi mo na poproblemahin ang power steering fluid dahil ang kuryente na mula sa battery ang pagmumula ng puwersa para gumana ito. Ang sunod na fluid ay ang refrigerant o ang tinatawag rin na air condition fluid na nagsisilbing katulad ng engine oil at coolant, pero para ito sa air condition system ng sasakyan.
Sa tulong nito, nagagawang palamigin ng aircon ang buong sasakyan kapag dumadaan ito sa apat na proseso. Ang evaporation, condensation, compression, at expansion. Ang panghuli ay ang tinatawag na windshield wiper fluid. Kadalasan itong nakalagay sa gilid ng engine compartment at madali rin itong mahanap dahil kadalasang kulay blue ang takip ng reservoir nito at merong ganitong simbol na nakalagay. Kung tubig lang ang ilalagay mo dito, mas mainam kung distilled o purified water ang gamitin mo dahil ang mga tap water ay merong minerals na nakakaapekto sa loob nito na maaaring magsanhi ng problema kapag tumagal. Meron ring nabibiling iba't ibang wiper fluid sa mga tindahan kung gusto mong malinisan ng maayos ang windshield kapag gagamitin mo ito. Isa ito sa mga palagi mo i-check para mas makita mo ng maayos ang daan kapag merong dumi sa salamin habang nagmamaneho. Importante at mas ligtas kung meron kang kaalaman tungkol sa iba't ibang uri ng fluids sa iyong sasakyan. Mas makakatipid ka kung ikaw na mismo ang gagawa ng mga simpleng bagay katulad ng pag-check at pagdagdag nito kung kinakailangan, kumpara kapag sa ibang tao mo pa ito ipapagawa, pero siguraduhin mo lang na tamang uri ng fluid ang ilalagay mo. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa video ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala para mas marami pa itong matulungan. Huwag rin kalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel dahil marami pa akong ginawang videos tungkol sa mga sasakyan na siguradong makakatulong sa'yo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.